Mga kapuso, kadalasan nagkakasakit tayo kapag marumi ang lugar natin. Kaya problemado po ngayon ang ilang taga Mangaldan, Pangasinan. Marami na po ang nagkakasakit doon dahil sa nagkalat na dumi ng tao. Kulang kasi ng palikuran at Poso Negro. Pasintabi lang po sa mga kumakain dyan. Makibalita tayo kay Jet Arcellana ng GMA Dagupan.
3 sa 30 barangay sa Mangaldan, Pangasinan ang walang maayos na palikuran at septic tank. Nitong nakalipas na 5 araw, 15 residente na ang nagkakadayariya roon. Karamihan mga nakatira malapit sa ilog kung saan sila dumudumi. Sabi ng Rural Health Office, kasama sa mga posibleng dahilan ng pagkakasakit ng mga residente ay hindi maayos na paghuhugas ng kamay matapos dumumi at ang maruming tubig galing sa ilog na ginagamit nila sa paghuhugas.
Kung merong langaw na dumapo doon, tapos kung yung langaw ay dumapo sa kinakain mo, dala-dala niya yung mga mikrobyo. So pwedeng mag-spread yung sakit din doon.
Pinangangambahan ang pagtaas pa ng bilang ng mga nagkakasakit kung magpapatuloy ang pagdumi ng ilang residente kung saan-saan lang. Ang ilan kasi isinisilid sa plastik o sako o di kaya sinusunog ang dumi.
Yung talagang walang-wala, madam, sa hirap ng buhay, o siyempre, dyan na lang sa gilid. Pero tinatabunan naman, ma'am.
Mali ito at mapanganib ayon sa health officials. Pagmumulan daw kasi ito ng bulate at iba pang parasites.
Na ilalabas nila yung mga parasites, yung mga bulate, no? At nakakatulong yon for them na ma-regain yung kanilang nutrisyon, di ba?
Ang lokal na pamahalaan namimigay ng mga inidoro para sa mga residenteng walang maayos na palikuran.
Kung pwede, lahat ng bahay magkaroon ng septic tank dahil ito ay para sa kanila rin, para sa ating bayan at sa buong Mangaldan, kalinisan po ito.
Pero hindi lahat ng mga residente malapit sa ilog may sapat na pera para magpagawa ng septic tank. Kaya hiling nila, magpagawa na lang ng pampublikong palikuran. Hindi naman sang-ayon dito ang lokal na pamahalaan.
Kasi alam mo kung bakit? Pag hindi mo nabantayan ang isang bagay at iyon ay nasa public at walang mag-aasikaso, useless lang at masisira rin lang.
Jet Arcellana, Nagbabalita, Pilipinas.